Welcome back, mga Mudragon. Meron akong chika sa inyo about dito sa remote na hawak ko. Alam nyo ba na itong araw na to, eh, pumunta kami ng SM Manila. Itong asawa ko eh, nadala tong remote. Akala niya, sa bulsa niya ay cellphone niya. Kakapanood niya ng Harabas, hindi niya alam na yung remote na ilagay niya sa bulsa. Tapos, nung umalis na kami, napansin niya na may nakaumbok sa bulsa niya. Pagtingin niya, remote ng ano, remote ng TV box na smart box. Napansin niya nung nasa SM Manila na kami pagbaba ng tricycle. Tapos, ayun, natawa siya sa sarili niya. Dapat be, dinala mo na rin pati TV, pati yung box para ka, habang nagbabantay tayo dito sa bata eh, manonood tayo ng TV dito para hindi naman tayo naiinip. Ganda sana oh, lamig-lamig, tapos pwede kang mag-chill-chill dyan habang dala yung TV. Total, may remote ka naman na, diba? Sayang kasi yung pagbibitbit mo sa remote, tapos wala ka naman dalang TV box, tapos wala ka naman din dalang TV, di ba? Sayang lang yung effort mo sa pagdadala ng remote control. Baka sa susunod yung TV naman ang maibulsa mo ha, hindi na yung remote control.